Hello guys, good day, good day. By the way, I'm Bro Yusuke. So ngayon po guys, we talk about bakit po nilikha ng Diyos ang mga tao o ang tao. Bakit po tayo nilikha? Ano po yung dahilan? Purpose. Unang-una po, nilikha po ng Diyos tayong mga tao, ikagalak ng kanyang anak. Katunayan, mabasa po natin yan sa Kawikaan, Kapitulo eight, versikulo thirty-one. Ganito po ang nakasulat: na nagagalak sa kanyang tinatahang lupa, at ang aking kaaliwan ay sa mga anak ng mga tao. Kaya pala tayo nilikha ng Diyos para kaaliwan sa kanyang bugtong na anak na si Jesucristo. Babasa po tayo sa aklat ng Ecclesiastes, versikulo dose hanggang trese. Ganito. Ecclesiastes Kapitulo twelve, versikulo thirteen. Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Ang purpose pala sa buhay natin, matakot sa Diyos, sumunod sa kanyang utos. Kaya, bakit tayo nandito sa mundo? Unang-una, bakit nilikha ang Diyos ang tao? Sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo eight, versikulo thirty-one, para ikagalak sa kanyang anak. At, at ang purpose sa buhay ng tao, matakot sa Diyos at sundin ang kanyang mga utos. That is a purpose of life. Kaya nandito tayo sa mundo. Basahin po natin ang Filipos Kapitulo two, versikulo dose. Kaya nga mga minaha, minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod, di ba? Na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayoy ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Tayo kasi mga tao, nung nilikha ng Diyos, di ba nilikha ng Diyos ang tao para ikagalak sa kanyang bugtong anak, at merong katungkulan ang tao na yun ay purpose ng purpose of life, purpose ng buhay natin, yung katungkulan ng tao, yun ay matakot sa Diyos at sumunod sa kanyang utos. No? So ngayon, nung nilikha ng Diyos ang tao, sa aklat ng Ecclesiastes Kapitulo seven, versikulo twenty-nine, Nilikha ng Diyos ang tao, matuwid, walang kasalanan. Walang kasalanan, matuwid. Kasi tayo po nilikha po sa imahe ng Diyos. Basahin po natin ang Efeso. Efeso Kapitulo dos, versikulo ten. Sapagkat tayo'y kanyang gawa na nilalang kay Kristo Hesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya'y nating lakaran. Magsilakad na banal, kagaya ng Diyos. Aklat ng Mateo, uh, Kapitulo four, versikulo seventeen, sapagkat ang Diyos ay banal. So gusto ng Diyos na maging gaya sa kanila banal, na iharap natin ang ating uh, katawan na banal. Kasi tayo nilikha sa, ng, sa kanyang bugtong na anak na si Jesucristo na banal. Kasi nang umpisa, tayo nilikha ng Diyos, walang kasalanan.